Muntik ko nang makalimutan. Kailangan ko palang ano, kumuha ng plastic. Plastic bag mga kainags, ano, yung trash bag na malaki. Malamig nga palang panahon ngayon kasi pupunta tayo sa superstore, bibili tayo ng orchids para kay Mahal na Reyna. Kalimutan ko kasi pagka hindi natin nilagay sa plastic bag yon, eh paglabas natin ng tindahan tapos papasok tayo sa sasakyan natin, ay naku, baka maapektuhan ng lamig yung mga orchids na bibili natin mga kainags, so para kay Mahal na Reyna. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Hello Mahal na Reyna! Kukuha lang ako ng plastic. Good morning. Wow, mukhang luto si Mahal na Reyna. Masarap ah. Kaya kukuha lang ako ng plastic bag dahil nako, eh malamig ang panahon ngayon. Malamig lang nga yung magdadala. Mahangin na yung magdadala. Bibili. <laughs> Malamig pa ang panahon, yari na. Yan. So pupunta lang ako doon. May bibili lang ako. Sorpresa to. Hindi ko sasabihin sa'yo. Kailangan ko lang to para may pang-cover ako doon sa... Alam mo na, you know. By the way, magandang umaga nga pala sa'yo. Kiss nga pala. I love you, mama. Chup chup. Alis muna ako, ma. Hintayin mo ako dyan, ha. Tara, alis muna tayo. Hay, pumasok. Mamaya tayo papasyal. Mamaya na. Mamaya na, pagbalik ko. Importante itong aasikasuhin namin. <laughs> Diyan ka muna. Binili na natin si Saya kay Mahal na Reyna. Sabi ko na sa labas yung aso. Next week, mga kainags, ano? Nako, ah, iinit ang panahon natin. Magiging single digit na lang sa araw ng Huwebes next week. Nako, maganda yan. Sigurado, no? Matutuwa tayo. Marami na naman tao sa labas niyan. Kailangan kasi natin ano eh, mag four-wheel drive pagka winter, mga kainags, ano? Para kapit talaga yung gulong natin sa snow. Para hindi masyadong madulas. Magkano ba gasolina ngayon? Tingnan nga natin. Nako, one dollar and fifty-three cents mga kainags, ano? Per liter, ano? one dollar and fifty-three cents per liter. Malamig, malamig. Malamig at madulas ang daan. Ayan, no? Ha. Pag gasolina ako, seventy dollars mga kainags, ano? seventy dollars. Siguro papasok lang yan mga forty-seven liters, no? Okay na yun. Sa sweldo, birahin uli natin. Pag gasolina uli tayo sa sweldo. Ganun talaga. Medyo malakas talaga ang gasolina natin pagka pagka ganito <laughs> winter, no? Pati yung binayaran natin sa kuryente, nako. Malaki din. Bira. Ganun talaga eh. Okay lang yan. Hindi naman tayo nagreklamo eh, no, mga kainags. So yan mga kainags, ano, seventy dollars. Almost forty-six dollars yung ano, pumasok na litro. Ah, di ba? Tama yung hula ko, no? Ay, nako po. Ah. Huh. Diretso na tayo sa ano, sa Superstore para makabili na tayo ng ano, ng orchids ni Mahal na Reyna. Kaya ayokong pumupunta rito ng ano eh, no, ng week, weekends mga kainags, especially, especially pag Sabado kasi dami talagang nag-grocery, yung mga parking puno. Ayun, buti may umalis dito sa medyo malapit dito na lang tayo eh, no. Yan, ako ganda ng araw. Ha, daming sasakyan.
Daming mga nakapark. Ayan, no. Pero importante, maganda yung araw natin ngayon mga kainags, ano. Ha. <laughs> Si Mahal na Reyna, ano, excited na siya doon sa ano natin mga kainags, sa orchids na ibibigay natin sa kanya. Hindi na surprise to, hindi na surprise kasi sinabi naman natin kahapon na ano eh, na bibila natin siya ng orchids, di ba? So late nyo na mapapanood to mga kainags, ano, kasi ngayon ay February fifteen, twenty twenty-five. Upload natin to February sixteen. Linggo, linggo nyo na mapapanood to. Yan. <laughs> Siguro yung iba sa inyo eh, no, nagtataka, ano. Aba, inags, himala yata. Bumili ka ng bulaklak para kay Mahal na Reyna, gumastos ka ng <laughs> ng orchids para kay Mahal na Reyna, no? Siguro yung iba sa inyo mga kainags, ano, magtatanong, bakit uh, orchids yung binigay ko kay Mahal na Reyna kaysa sa yung mga flowers na red roses, yung bouquet. Eh kasi para sa akin mga kainags, yung bouquet na red rose madaling malanta, hindi katulad ng orchids, pang matagalan, di ba? Tsaka gusto ni Mahal na Reyna yun eh, orchids. Dito na tayo sa loob ng superstore mga kainags, ano? At ito yung mga orchids, oh. Ayan, oh. Ayan. So marami tayong mapagpipilian dito, no? Nako, twenty-seven dollars mga kainags, ano? Ito itong bibilin ko, ayan, ito ganito. Pero ayaw ni Mahal na Reyna, ito ayaw ni Mahal na Reyna ng violet eh. Very common na raw. Pwede ito, pwede, pwede ito puti na may halong blue. Pwede rin ito merong ano, ay, ito kulay dilaw. Baka ang bilhin ko isang dilaw, tapos isang ganito mga kainags, ano, or ganito. Yan. May mga ganito rin dati si Mahal na Reyna na bulaklak, special ganito. May mga ganito siya dati. Kaya lang namatay nga yung mga orchids niya gawa nung na, na ano, na, na peste. Ayan, oh, to gusto ni Mahal na Reyna yan, oh. Dito pa. Ah, dito na lang tayo. Tingin tayo dito, dito. Yan. Nanghinayang ako dun sa mga orchids ni Mahal na Reyna mga kainags. Oh. Ang dami nun. Ang gaganda ng bulaklak. Namatay. Ilan na lang natira ngayon? Tatlo. Tapos bansot pa. To, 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 kunin. Ito, to, to, gusto ko to. Kunin ko to. At saka, ito, to, to. Kuha lang muna ako ng cart sandali ah. Kailangan natin cart eh. Ay, hindi na cart. Basket na lang. Tray. To, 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 to. Kuha tayo rito. Yan. Okay na to. Kasya na to rito. Importante naman lagayan eh. Ito magugustuhan niya to. Ito hindi naman to violet eh, no? Kasi ang ayaw niya yung pure violet. Ito white tsaka violet. Ito, ito lang, ito lang yung ayaw niya, ganyan. Tsaka yung ganun, ayaw niya yan. Pero to okay to. Kunin natin to. Nako, sigurado matutuwa si Mahal na Reyna nito. Isa niyan. Tsaka to, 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 to. Alin ba maganda? Ito kunin natin to. Ito, pili tayo ng maganda. Yung maraming bulaklak. Ah, uh, ito, to, to. Dalawang bulaklak. Ay, hindi. Medyo, ano na to eh. Lusaw eh. Ito, oh, ito puti na lang. Kasi gusto ni Mahal na Reyna puti din eh. Kuha, kuha, kunin ko to, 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 maganda to eh. Ito. Yan, ito yung napili ko mga kainags, ano. Dalawa. Sigurado matutuwa si Mahal na Reyna nito. Teka lang. Parang bitbitin ko na lang. Mas maganda pa yata bitbitin ko na lang. Magaang naman, hindi. Baka bumagsak eh.
Dali lang. Oh, higa na lang natin. Pwede naman yata ihiga to. Teka, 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 tingnan natin. Dali, dali, tingnan natin kung kaya. Yan. Ganyan na lang, ganyan. Huwag sana bumagsak, no? Bayaran na natin. Tara, let's go, let's go. Matutuwa si ano nito. <laughs> Mahal na reyna, sigurado. <laughs> Dalawang bulaklak, tsaka hindi maniniwala yun na bumili ako para sa kanya. Gumastos ako sa bulaklak. Yan, so ito na mga kainags, ano. Saktong-sakto yung bag na dinala natin, no? Pati yung, yung taas, pati yung taas, yung sukat. Ayan, no? Saktong-sakto, panalong-panalo. <laughs> Perfect na perfect. O, di ba? Kasi paglabas natin dito, medyo, syempre, malamig. Pero ngayon, uminit-init na ng konti kasi nga tumataas na yung oras natin, ano? Yung oras, nag-ano na, ah, alas onse, alas onse na ng umaga mga kainags, ano? Tara. Kaya medyo nawawala yung lamig ng konti. Ay, natutunaw na yung mga snow, kung napapansin nyo. Kumpara kanina. O, tapos syempre, protektado yung ano natin, protektado yung ating uh, orchids. Dahil naka-plastic, no? Protektado sa lamig. Hindi siya ma-froze, ma- ma-frozen. Sakto. Yung taas, no? <laughs> Yan. So ngayon pa lang nakikita ko na kaagad yung reaction, magiging reaction ni Mahal na Reyna pag binigay natin to sa kanya mga kainags, ano? Yan. Tinanong ko na rin siya kung anong kulay ng bulaklak na orchids yung gusto niya. At sinabi niya naman sa akin, wag lang daw ngayon. Yung sinasabi ko, yung kulay violet. Ganun ako pag nagre-regalo ako, <laughs> tinatanong ko na kung ano yung gusto ko, anong kulay, para siguradong masaya sila sa ibibigay ko. Ayoko yung surprise surprise kasi baka mamaya susurprise ko sila tapos hindi naman nila gusto yung regalo ko. Parang wala rin, no? Parang, parang useless din. Ako, ay ganun ako, ako, ako yun mga kainags, ano? Kaya ako, sabi ko sa kanila, pag meron kayo iregalo sa akin, tanungin niyo ako kung anong gusto niyo iregalo sa akin para <laughs> ang kapal ng mukha, eh, no? Para alam ko, para mas gusto ko yung <laughs> yung ibibigay niyo sa akin, yan. <laughs> Ako na nga yung, ako na nga lang yung bibigyan, eh, no? Ako pa yung magdi-demand kung ano ibibigay sa akin. Pero ako ganun kasi ako mga kainags, eh, no? Mas gusto ko yung uh, dito, lagay mo natin dito sana. Mukhang babagsak to, ah. Baba natin to. Yan, para may ano. Lagyan na muna. Okay lang kung bumagsak yan. Hindi lang masisira yan, eh. Mas gusto ko yung pag binigay ko. Oh, ito na yung gusto mo, di ba? Ito yung sabi mo, gusto mo ng ganito. Yan. Ito yung regalo ko sa'yo. Yan. Kaya sabi, sabi ko sa mga anak ko, sa susunod, <laughs> sabi ko sa kanila, sa susunod, pagka reregaluhan nyo ako, regaluhan nyo ako nung ano, yung GoPro thirteen. Yeah. <laughs> Or pag meron ng GoPro fourteen, GoPro fourteen na lang iregalo nyo sa akin. Yan. Paghatian nyo na lang dalawang magkapatid. O isama nyo na si Mahal na Reyna, tatlo kayo. Yan.
<laughs> Para magamit ko. Yan. Siyempre, mas gusto ko yung GoPro, GoPro camera para nagagamit natin sa ating mga, syempre, vlog, no? Ang aking passion ay, di ba? Passion natin pagbablog, eh, di ba? Para magamit natin, di ba? Yung very nagagamit talaga, useful kasi araw-araw tayo nagbablog, gamit na gamit talaga ang GoPro, mga kainags, ano? <laughs> Kapal lang mukha, eh, no? <laughs> Pero sabi, sabi ng mga anak ko, eh, ay, pag-isipan muna namin, Papa. <laughs> So anyway, tara, let's go, let's go. Yan, dito na tayo sa bahay. Tanggalin na muna natin sa ano, sa plastic bag para makasingaw. Makasingaw at maarawan. Yan. So ito na yung kanyang mga ano, mga orchids nung araw. Matataas dati to eh. Ngayon, ganyan ang nangyari, oh. Na ano na, na pero hindi ko na hindi namin ididikit dito. Ilalayo namin ng ano ng pwesto to kasi para hindi mahawa ng peste. Yan oh. By the way, may, nakalimutan ko lagyan ng ano to. Meron nga pala tayong ano rito, pamatay peste sa mga orchids, mga kainags, ano. Lalagyan ko nga itong mga to para matodas na itong mga, yan oh, yung mga puti-puti. Yan yung peste na yan eh. Kasi di ba, sabi ko nga sa inyo, naglagay ako ng ano rito dati, oh, lupa, nagtanim ako ng buto para sa mga halaman. Eh, yung pala, yung wet, yung basang lupa, gustong-gusto pala yun ng mga ano, ng mga ganito. So na-cultured sila, no? Cultured, bigla silang sumibol, bigla silang lumitaw na lang. Tapos ito, yan. Pineste nila yung ano ni Mahal na Reyna, yung mga orchids niya. Kaya ito, dati ganito yun mga kainags, yung mga orchids niya, ganito kaganda yun, ganito kalulusog. Pati yung mga dahon, ganyan, kalulusog. Kaya ito, layo na natin muna rito at baka, ano? O sige, papasyal ko kasi, nag-ano tong, nag-ano tong dalawang to na ipapasyal sila eh. Sige, papasyal ko kayo, sandali lang ha. Pa-promise ko, sandali lang. Tingnan, si Sayon parang, parang, <laughs> wala, tao na kumupo. No, sige, oh, sandali lang, sandali lang. Nako, sandali lang, sandali lang. Layo muna natin mga kainags, ano, baka madali to dito. Dito muna natin ilagay. O tamang-tama kasi naliligo si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Naliligo siya eh. Pagkatapos siyang maligo, makikita niya to. Pero papasyal ko muna yung mga aso kasi matagal maligo si Mahal na Reyna. Alam niyo naman ang karamihan sa babae, pag naligo, tatlong oras yata. <laughs> Hindi, siguro isang oras, pinaka ano na yun, ano. Pinaka ma, ma, ano, mabilis. Siguro may isang oras at kalahati. Pag naggumamit ng washroom. Ano, sandali lang, ano. Papasyal ko muna to. Sandali lang mga guys. Ayoko masayang yung oras sa kakahintay kay Mahal na Reyna. Ano? <laughs> Sabi ni Saya, siya raw muna ipasyal ko. Ano? Gusto niya? O sige, sige, ikaw muna ipapasyal ko, ha? Ikaw muna. Ha? Unahan mo si Kuya Sayon sa paglabas. Kaya lang si Kuya Sayon muna sa pintuan na nakaabang eh. Kung sino maunang lalabas, yun ang ipapasyal ko, ha? <laughs> Ito, pag, nag, pag naunahan siya ni Kuya Sayon nilabas ko, nagtatampo to eh. Lahat ng gamit ko, kinakalat nito. Yung tsinelas ko, kinakalat niya. Pati yung mga labahan ko sa baba ng mga damit, kinakalat niya pag nabwisit yan. Gusto niya siya lagi nauuna. Ito yung kagandahan dito pag meron kang mga aso eh, no? Yung bang kahit na uh, wala kang time mag-exercise eh, talagang mapapa-exercise ka. Kaya, Aba. Pambihira. Nakaalis na si Mahal na Reyna, mga kainags. Hindi natin inabutan. Ang bihirang maaga nga pala pasok niya ngayon, Sabado. Ano nga, nagluto ako ng ano, isda eh.
Baho. Baho.
Ha? Ano dala mo?
Baho maangot.
Ano dala mo? Ba't umalis ka kanina?
Ha?
Ba't umalis ka kanina?
Saan? Ano yan?
Eh, may dala akong ano ah.
Nakaba't nakaroon ka pa?
May dala akong...
Ano?
Umalis ka, dumating na ako, wala ka na.
Ba't ba't nagkasugat ako?
Ha? Hindi ko alam. Ay, sa ano yan? Kasi dry yung ano natin, pag sobrang lamig ng, ng panahon ng weather, nagda-dry yung ano, nagda, yan oh, oo.
Nas, biglang pumutok. Ayan no, nasugatan.
Nagda-dry kasi yung kamay natin. Tapos pag nasagi lang yan, halimbawa nagsaksak ka ng black heater mo, sumagi, masusugatan talaga yung kamay mo. Nang ilang beses nangyari sa akin yan eh. Kaya dapat na hindi kaya ka nag-gloves, no?
Hindi nga eh.
O, hindi ka nag-gloves, dapat mag-gloves ka. Ganyan talaga yung pag sobrang lamig ng panahon, yung weather.
Nasugatan ako. Oh, Diyos ko, manhid ang kamay ko.
Parang nagpo-frozen yung kamay mo. Tapos pagka nasagi lang yan, katulad yan, pag nasagi sa ganyan, akala mo wala lang, nasagi lang.
Yan, nasugatan.
Pero pag nasa bahay ka na, warm na yung, kasi sa bahay, sa loob ng bahay natin, warm eh. Doon mo na mapapansin, ay dumudugo, tapos medyo masakit. Yung pala may sugat ka na. Ganon, dry. Ano, <laughs> naku, naunahan mo na naman kami. So, bibigay ko na kay Mahal na Reyna yung binili natin orchids kanina, mga kainags. So, dalawa yun. Magugulat yan, hindi maniniwala yan na bumili ako ng orchids para sa kanya. Halika rito, ma!
Teka nga, dumudugo nga yung kamay ko.
Ayun nga pala, dumudugo nga pala yung kamay niya.
Lahat yung kamay ko.
Dali lang, sandali lang. Parang ako pa excited eh, no? <laughs> O sabihin niyo, baka sabihin niyo, nako, himala, ang kuripot <laughs> na si Inags bumili ng orchids. Himala, dalawa pa. Yun. <laughs> Siyempre, mga kainags, galante tayo eh, no? Yun. <laughs> Galante tayo pagka, siyempre, ganyan. Di ba? Di ba, saya? Ano, ha? Ang ganda-ganda mo talaga. Hmm.
Ang daming dugo. Hindi ko alam bakit dumugo lang.
Nako, eh, ganyan talaga yan eh. Ayan, oh, tingnan nyo ako. Ito yun, oh. Mga peklat niya, no? Kita nyo, mga peklat. Ma, para sa'yo yan, ha? Oh, baka, baka sabihin mo na hindi ka maniwala. Baka sabihin mo na nanaginip ka lang.
Ano mag-init?
Oh, buksan mo yung ano.
Baka nilalagnat ka.
Oh. Ha, eh, yun na nga eh. Pasama-sama, tamang-tama ka.
Saan mo binili?
Nilalagnat niya ako. Tag- wag mo isirain. Gagamitin pa natin yan. Sayang yan.
Saan mo binili?
Hmm. Ha?
Saan mo binili to?
Wag mo na sabihin ko sa, wag mo na itanong ko sa ako binili yan. Importante na bayaran ko na yan. Oh. Ano, di ba yan ang gusto mo? O, kulay, di ba? Ganda. Ano masasabi mo? Hindi ka man lang magpasalamat sa akin? Wala man lang thank you. Bira.
Eh, teka nga, hindi ko pa nga nakikita maigi. Tanggalin.
Kailangan pa ba makita yan? O, yan ha.
Tanggalin ko yung plastic. Tanggalin mo yung plastic.
Alam mo na. Happy Valentine.
Mwah, chup chup, ha? Hmm, kita mo naman yan. Mahal yan, ha?
Lalagay ko na lang sa kwarto.
twenty-seven dollars yan. Ang nagastos ko dyan, fifty-seven dollars kasama na yung tax.
Talagang kinumpute mo pa eh.
Ay, siyempre naman. Ba, baka sabihin mo, napakabarat ko, napakakuripot ko.
Bakit? Ay talaga naman.
Ito nga, kaya nga pala parang nilagnat ako kanina eh. Medyo sinter ng kaso kanina eh.
Superstore to eh. Superstore.
Oh, superstore nga. Kaya nga doon ako bumili dahil mahal yan eh.
Sana sa ano, sa Lucky ka. Ay, dun sa T M T, di ba?
Ay, hindi. Maganda sa superstore, genuine. Tsaka magandang klase yan, oh. Sa sa Lucky, ay doon sa may T N Ts, sa Northgate, mura doon eh. Doon sa superstore, mahal. Kaya doon, alam mo ba't ako doon bumili? Kasi mahal doon eh. At ba't, at ba't mahal ang binili ko? Kasi mahal kita. Yo.
Kaso, pakakainin na naman ng mold ko.
<laughs> Ang corny. Ha? Naku, mukha na bali ah. Ano sabi mo?
Yung ano, baka ano na ng mold.
Ay, hindi. Huwag mo itatabi sa anong mold.
Yung mga ano, yung maraming puti-puti.
Huwag mo itatabi doon sa mold.
Ay, naku, kumain na tayo.
Oh, yan. Oh. Tingnan niyo mga kainis, oh. Ganda. Tuwan-tuwa si mahal na si mahal na Reyna. Oh, tuwan-tuwa si mahal na Reyna. Ang ganda, oh. Oh. Hindi ka ba natutuwa? Pwede ko pa naman sa uli ito eh.
Ulit.
Pwede ko pa ibalik yan sa ano kung hindi ka natutuwa.
Abe, ilang, sampung, sampu o twelve yung orchids ko.
Namatay lahat, no?
Namatay lahat. O, ilan na lang natira?
Hindi, may natira naman tatlo.
Tatlo, apat.
Nabansot pa. Puro may...
Ayaw na mamulaklak. Ang dami kong orchids dati.
Oh. Huwag mo na ididikit doon para ano, para hindi mahawa.
Hindi, lalagay ko na lang sa kwarto ko or sa, or dito na lang.
O, lagay mo sa kwarto mo. Ayun. Ayan, pwede dyan. Diyan mo na lang muna lagay pansamantala. Tanggalin mo muna yung mga ano natin dyan.
Dito muna.
Ah, para naarawan sila.
Tapos sa susunod, bili ka ulit ng mga ano pa.
Ay, syempre naman, ibibili kita niyan.
Kada,
Buwan-buwan, ibibili kita niyan. Dalawa lagi. O, di ba?
sarap na tayo, kumain na ba?
Kumain na ako, busog na ako eh.
May pansit.
Hindi na kita nahintay. Kumain ako ng ano eh.
May pansit.
Ha? Bukas na lang yan.
Pansit.
Pasalubong ni Mahal na Reyna, mga kainags, oh.
O, tas ay isa gumawa ng putong puti.
Putong puti. Nako, sarap niya.
Oops.
Mamaya kakain ako yan.
O, putong pansit.
Gutom, busog na ako, kumain na ako eh.
Ang pagkain.
Ito yung ulam ko, mga kainags, oh. Yan yung ulam ko, yo.
Kakain na.
Nagpinirito ako ng ano eh. Ano ba yun?
Saka na.
Nabibili sa superstore? Nako, ito pansit, oh. Naka. Ayop, kasarap naman. So, ito, healthy healthy to, oh, ma. Tingnan mo naman yung mga dahon, walang kapatsi-patsing kulay puti, oh.
Ay, Saya! No!
Naka! Ay, baba, get down, get down, get down.
Saya!
Kita nyo naman, very healthy talaga, oh.
Ba't ganyan sila?
Healthy, healthy. Tsaka ang ganda ng flowers talaga, oh.
Alis dyan. Ayoko ng ganyan, Saya. Baba ka dyan, baba.
Alright. Yan, napagalitan, napagalitan. Baba na, ayan na. Yun, so mga kainags, ano?
Wala ka pa
Ayan, ibigay natin kay Mahal na Reyna, no? Sobrang tuwa na siya, nakita natin, yan.
Sobrang tuwa ko. Salamat.
Oh.
Salamat. Baka, baka hindi ka makatulog sa gastos mo.
Yun na nga eh. <laughs>
Parang Kuya Babush eh. Parang baka ulit-ulitin mo na naman sa akin yung gastos mo na yan.
Abi. Oh, so, twenty, ano yan, fifty-seven dollars yan, ha?
Kung makasampung beses na.
<laughs> fifty-seven dollars. Tapos sa susunod na buwan, bibili pa ako dalawa uli para sa'yo. Di ba?
Dapat,
O, pupunuin natin ang ano to, pupunuin natin ang orchids ng bahay para sa'yo. O yeah. Hmm. Para matuwa ka na.
yan ha, may ebidensya yan ha.
Oo naman, oo naman.
Pupunuin mo ha.
Ay, ako pa, galante ako.
Pupunuin mo.
Pambihira ka, no? Yeah. <laughs> So mga kinags, maraming maraming salamat ha. Hanggang dito lang yung vlog namin. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. Maikli lang buhay, pili natin maging masaya.
Ay, lahat naman.
Good vibes at hanggang sa muli.